Hindi po nakakatawa. Kasi itong confidential fund, you have to submit yung programs, activities, and project. So, uh, ito po bang mga confidential, uh, ca- can you give us the general stroke, no, or general, or not specific, kung saan nyo itong ginagamit itong confidential fund? So, may mga resibo po ba na sinasubmit sa C O A at gaano ka-regular ito na ibinibigay for audit?
A stupid question. Mali yung tanong mo eh.
Bakit mali po yung tanong ko?
Hindi po nakakatawa.
Pag nire-require niyo po ang isang ahensya ng gobyerno na may confidential fund na mag-submit ng resibo, ay hindi na ho confidential fund yon.
Hindi po nakakatawa.
A stupid question.
Mula po na ako'y maging ombudsman, wala po nagsabi sa akin na mag-submit po kami ng resibo.
Hindi po nakakatawa.
A stupid question.
I mean, I really don't know. But if that is the case, na pag-uusapan po natin, pag-aawayan natin ang confidential fund, then alisin ho niyo sa budget namin yung confidential fund.
Hindi po nakakatawa.
Kaya tinawag yan, sir, ng intelligence pati confidential. Kaya huwag kang magtanong kung anong confidential ginawa ko. Da- Confidential nga eh.
Hindi po nakakatawa.
I am protecting the interest of the Republic when I dispense confidential fund to the military and the police. Do not make me account for something which I cannot do legally. That is not allowed by law. I am prohibited from doing it. You are asking as if you were from the C O A. Ay, hindi ka naman C O A. Hindi, hindi kita sagutin ng tama kasi wala rin akong alam. I cannot control the uh, semantics or nomenclature.
Mister Chair, yes or no?
Do not ask me to answer yes or no. You are not an investigator. This is not an inquisition. This is a democratic process of investigation. Okay. Mali yung tanong mo eh.
So, <laughs> Mister Chair, bakit mali po yung tanong ko?
Uh, that is, the, the, I, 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 I would not, I would not want to. That would not be a proper question. But you see, to say, to say, to ask for the number, that would be a stupid question.
Hindi po nakakatawa.
I do not mean to be discourteous, uh, Mister Chair. I'd like to advise the, the lady to, wag siyang pumasok diyan sa, you'd never understand that. Wag na lang. Your hypothetical, uh,
Hindi po nakakatawa.
Ganon ako gagago?
Excuse me, point of order.
Tingin mo, ganon ako gagago?
Point of order, Mister Chair. Kanina sinabihan na natin na may rule.
No, no, no. Ano, am I that stupid? English yan. Ang Tagalog niyan is ganon ako gagago.
Hindi po nakakatawa. Ah, anyway, ah, magandang umaga po sa ating lahat, sa ating colleagues, sa pamilya po ng Ombudsman. Okay, so ang tanong ko po first ay yung tungkol po sa confidential fund. So, ah, ito po bang mga confidential, uh, ca- can you give us the general stroke, no, or general, or not specific, kung saan nyo itong ginagamit itong confidential fund para po sa ano no, sa kapa, sa ah, information po ng ating taong bayan. So may mga resibo po ba na sinasubmit sa C O A at gaano ka-regular ito na ibinibigay for audit? Ah, Mister Chair.
Uh, Your Honor, please. Pag nire-require niyo po ang isang ahensya ng gobyerno na may confidential fund na mag-submit ng resibo, ay hindi na ho confidential fund yon. Kasi just like, just like if, if I, if I, if I now get a safe house, if I now get,
Ah, ah, Mister Chair, ah, gusto ko lang pong ano no, gusto ko lang pong mag ano doon kasi nire-require po 'yon ng ah, joint circular. So hindi po pwedeng ano no, kasi meron po tayong ano no, joint circular twenty fifteen regarding sa confidential fund. Pero hindi po nakakatawa na sabihin natin na hindi tayo nagsasubmit ng con- ng ano no, ng mga resibo. So I, I beg to disagree po, no. Kailangan din natin mag-follow po doon sa J C twenty fifteen.
uh, pagpaunmanhin po ninyo, pero mula po na ako'y maging ombudsman, wala po nagsabi sa akin na mag-submit po kami ng resibo dahil paano ko po reresibuhan ang isang intelligence officer na sinuyo ko tingnan ang isang bagay o isang kaso? Ano ho yung resibo ilalagay ko doon? Paano ho ililiquidate sa akin ng intel officer? If I get a safe house, magtataka pa ho kayo, ba't ako kumuha ng safe house? Baka naman yung safe house na yan ay hindi totoong safe house, kundi motel. I mean, I really don't know. But if that is the case, na pag-uusapan po natin, pag-aawayan natin ang confidential fund, then alisin ho niyo sa budget namin yung confidential fund. As I said, we can survive. I can, I can, I can continue investigation cases. We just smile at my friends at the I S A F and some other uh, investigation agencies.
Madali lang po yun eh. I call my friends in the provinces, I call some police officers in the provinces, I ask them for their support. Kung kailangan mag-utos sila ng tao para i-verify kung totoo ito, then doon po kami gumagastos ng transportation expense, ng pagkain ng tao. So paano ililiquidate po sa amin yon? Paano kami magre-submit ng resibo? Napakahirap po yata noon na mag-submit kami ng resibo. At siguro wala namang papayag din sa amin na intel officer na pag binigyan ko ng fifty thousand pesos o i-liquidate mo sa akin, na tuwing sakay niya ng taxi, kung siya ay may, which I did it before, na pinamanmanan ako isang empleyado ng ombudsman, pinasundan ko. Abay, siguro mahihirapan yung intel officer na every now and then ibibigay sa akin yung mga resibo ng gasolina. At pag niliquidate ko yung resibo ng gasolina na yon as my own expense, baka sabihin ng C O A, hindi pwede kasi hindi ka pwede mag-claim ng gasoline expense because you have your transportation allowance. So I don't think a receipt is important. What we, what is needed is that we make a certification, we issue a certification to the effect that we have spent the confidential fund for purposes of investigation of cases. Bakit po kami nakakatipid? Noong araw po, kung minsan lumalakad po ng investigador lima. Yung lima pong yun, binawasan ko. Kasi ang aking filosofiya, kung kayang gawin ng isang Little Indian yung gawain ng sampung Little Indian, eh bakit hindi ba nga ba gawin ng isang Little Indian? So just like when I was investigating the uh, case of the onions, yung mga sibuyas, may mga isang tao kong pinalalakad o dalawa. Kung medyo delikado yung lugar na pupuntahan, tatlo sila aking pinapupunta. Yun po ang ano, pero hindi ko sinasabi sa kanila, magbigyan niyo ako ng resibo. Kasi pag sila'y pumupunta rin doon, mayroon mga binabayaran din sila mga tao na sinusuyong tao na to gather more evidence for us. Marami pong salamat.
Yes, uh, thank you very much po doon sa explanation. Um, siguro with due respect to our ombudsman, hindi po ito nakakatawa, no? At hindi ito pwedeng sabihin na walang resibo dahil taon-taon po, ano, nakikita natin, ah, tumataas ang confidential fund. So kung ganyan po yung sinasabi ninyo, so ah, baka ma-encourage ang mga lahat ng government offices na gumamit na lang ng confidential fund kung wala na lang wala naman itong resibo. Kaya nga po meron tayong ah, circular na dapat pong sundan ng ating mga lahat ng mga agencies. And ako ako personally, kung kung talagang mga investigation yung ombudsman, Pwede rin tayo dapat na mag-ano ng confidential, pero dapat ah, with the proper ano no, with the proper um, ah, liquidation ng mga ng mga ganito. Kasi kung sasabihin ninyo na kahit naka, ah, wala na kaming confidential fund, so ah, it's all right, mailagay yan doon sa dapat na paglagyan, katulad ng sinasabi nyo kanina, and other services. But but to remind the ombudsman, dapat po maging ano tayo, ano, observe natin yung due diligence at saka dun sa paggamit nitong ah, ah, confidential fund. Ah, so yun lang po. At saka yung savings, ah, pag sinasabi po natin na savings, ah, yun nga po yung ginagawa, ano, minsan nagdududa kami, maraming mga ah, P S na hindi naman nagagamit, nagsisave sila, and, and, and so on. Kaya dapat magamit po ito. So, ah, yung next po ay tungkol doon sa Memorandum Circular number one as regards to the ano no, submission ng mga S A L N. So, nagsasubmit po ba ng S A L N ang Presidente at Vice President? Lately?
Yes, Your Honor.
Okay. Thank you po.
Yes, Your Honor. The President, I think, President Ferdinand Marcos Junior and Vice President Sara Duterte has submitted their S A L N.
Okay. Okay. Thank you for the information. Doon po sa ah, Memorandum Circular number one, Section six, lifestyle check, even without S A L N. So, how often po nagko-conduct ang Ombudsman ng mga lifestyle check po? So, have you conducted lately kung ng mga lifestyle check po sa ating mga office, official and government employees po?
With all due respect, Your Honor, mayroon lang po sana akong gustong itanong eh. Mayroon po bang batas na nag-require na mag-conduct ng lifestyle check? Nagka-conduct po kami ng lifestyle check in connection with cases that were investigation, were investigating. Nagka-conduct po kami ng lifestyle check pag nag-file ng kaso for unexplained wealth. Nagka-conduct po kami ng lifestyle check nang hindi na namin kailangan i-publicize pa that we're conducting a lifestyle check on this particular government official or employee. But the only question is, what law has been violated? The law on lifestyle check, where there is none? Or shall we proceed to forfeiture when we find that the properties of this particular government official or employee is not commensurate to his salary? Which again is debatable. Marami po sa ating maraming pera o maraming ari-arian na mat-, maring not commensurate sa kanyang income. Pero lingid sa ating kaalaman, yung asawa ay nagninegosyo. Lingid sa ating kaalaman ay nagbabayad naman pala ng, ng tamang buwis. But Para sabihin na nagla-lifestyle check kami at ito ay ipangalandakan namin sa publiko, hindi po namin gagawin yon. We will conduct our investigation discreetly. I must admit we are now conducting some lifestyle check on some government officials, but I cannot say sino po sa kanila.
Yes, ah, thank you po. Hindi naman sinasabi, hindi ko naman po sinasabi na sasabihin niyo. Sina tinatanong ko lang po kung nag- nagaganap yung Yes, thank you, ah, Mister Chair, Mister Chair.
Uh, I'd like to remind uh, Congresswoman France, no?
Ah, last ano na po ito. So hindi ko naman po sinasabi na sabihin niyo kung sino po yung nila lifestyle lifestyle check niyo po.
Okay.
Kasi it is in your memorandum po na on on mm, um, Memorandum Circular number one, section six. So, ah, yun lang po, ah, Mister Chair, at maraming salamat po sa ating ombudsman.